Po sa inyong lahat mga kaibigan, nandito naman po ako ngayon sa aking bagong YouTube channel. So, kung bago lang po kayo at naparaan sa aking channel, eh, pwede kayong sumilip at tignan ang aking mga mutya na ipapakita sa inyo. Araw po ng Biyernes ngayon, kaya naglilinis po ako ng aking mga mutya. So ipapakita po sa inyo ang bahagi ng mga mutya ng ipo-ipo. Ayan po. So, ito po ay hindi natin masasabi ng mutya ng ipo-ipo sapagkat hindi porke may mga guhit sila na paikot eh mutya na po ng ipo-ipo. So, hindi po ito mutya ng ipo-ipo. So, ito po ay mga ordinaryong bato lang. Ayan. Ayan. Mga ordinaryong bato lang po sila. Ito rin po. Pero may mga guhit-guhit sila. Ayan. So, magaganda silang tignan. Pero hindi po sila talaga matatawag na mutya ng ipo-ipo. Ayan. Ayan. Ito po ay madali lang makuha sapagkat ito po ay gawa lang po ng mga kalikasan. Ayan po. So, para siyang pangil din, oh. Ayan. Pangil. Ayan. So, ito, tingnan natin itong isa na to. Ito po, pwede po nating masasabi na isa itong mutya ng ipo-ipo. Ayan. Sapagkat ang forma niya po talaga ay forma ng isang ipo-ipo. Ayan. Napakaliit ng dulo at malaki yung ibabaw, mataas. Ayan. So, tingnan niyo talaga, no? Para talaga siya mutya ng ipo-ipo. So, yung mga ganitong klaseng mutya ay napakadaling kunin sapagkat nasa baba lang po sila ng ating mundo, nasa lupa lang. Kaya napakadali nilang makuha. Yan po. Iba-iba pong klase yan. At ito po yung aking kabibi. Ayan. Kabibing tikom. Ayan. So, hindi rin po natin matatawag siya mutya. No? So, ito po yung mutya talaga. So, sapagkat itong mutya na to, mutya ng kabibi, ay sadyang buhay. Sapagkat kung makikita ninyo, ang kanyang mga ugat ay buhay na buhay. Parang tao. Yan. Ang tao ay pag may ugat, natural, buhay. Ganito rin siya. Ayan. Meron po siyang mga ugat. Buhay po siya. Ayan. Kabibing tikom na buhay. Ayan. Nakita niyo yung mga ugat niya. So, para yung, para yung balat ng ahas. Oh.
Para siyang balat ng ahas mga kaibigan. Napakaganda po niya. Pwede po siyang ikwintas. Yan, parang katulad nito ng mutya ng ipo-ipo. Pwede rin siyang ikwintas. So napakaganda po nila mga kaibigan. So dito po tayo ngayon sa aking pangil, bahagi ng kidlat. Ayan. So bahagi lang po ito mga kaibigan. Hindi po ito yung totoong pangil ng kidlat. So ang pangil kasi ng kidlat eh hindi porke patulis po eh maitim bato eh pangil na po ng kidlat. Hindi po yung ganun. Ang pangil po ng kidlat ay isang enerhiya na nambubuo na nagmula sa, sa langit na kapag bumagsak sa lupa eh ito po ay namumuong enerhiya na kahit sino ay hindi basta-basta mahahawakan sapagkat ang voltahe nitong dumadaloy na kuryente pwede ninyong ikamatay na basta-basta na lang na makukuha. Nagkakamali po kayo. Hindi po porke nakakita kayo ng bato na nadumikit sa sunog na puno ay yun na po yung pangil ng kidlat. So huwag po kayo maniniwala doon. Dahil ang pangil po, ang mutya po ng kidlat, so hindi po pangil ng kidlat, mutya po ng kidlat eh isa po yung enerhiya na sadyang napakalakas. Wala pa pong scientist ang nakakaalam na kung ano po ba talaga ang mutya ng kidlat. Dahil ito mo scientist eh hindi po nila ito alam. Dahil napakahirap po nila ito. So huwag kayong basta-basta maniniwala na ang mga makakita kayo ng mga pormang ganito eh tulis eh pangil na ng kidlat. So hindi ganon. Huwag nyo rin pong ikikwintas, baka sakaling isuot nyo eh tablang kayo ng bala o madisgrasya kayo. Eh baka ikapahamak nyo lang. So hindi po ganon. At ito rin po yung aking bahagi ng ngipin ng, hindi ko matatawag kung anong bahagi ito kasi porma siyang ipin. Pwede nating tawagin siyang meteorize o bulalakaw nagmula sa langit na bumagsak dahil ito nga po ay lusaw at nagpormang ipin. Ayan. So Ito po ay buhay rin. Ayan. Kung nakikita niyo yung kanyang mga ugat, ayan, mga ugat niya yan. So, ibig sabihin, buhay ito. Ang ipin natin meron din ugat dahil nakakunik sa ating tao. Nakakunik sa tao. May mga ugat-ugat din yan. Ayan. Nakikita nyo. Ganito rin to yung batong ito. Buhay ito. Dahil meron siyang mga ugat. Yan po. Yan po yung aking bahagi ng ipin ng bulalakaw. At ito naman po yung aking ulo ng kobra. Ayan. Kung pagmamasdan nyo talagang mabuti mga kaibigan, ulo talaga siya ng kobra. So buhay rin to. Pagkat meron din siyang mga ugat. Ayan. Kung nakikita nyo yung mga ugat niya, ayan. No. So buhay pa siya. Buhay pa yung ulo ng kobra ko. Ulo ng ahas. Oh. So napakaganda niya. Maganda to sa pampaswerte. Ayan, ulo ng kobra, ulo ng ahas. So hindi kayo basta-basta matutukso nito dahil gawa ng meron kayong ulo ng kobra. Ayan. At ito naman po yung aking wishing stone. Ayan, napakalaki niya na ngayon. Dati maliit lang to. Halos kasing laki lang to ng buto ng mani. Ayan. Pero ngayon malaki na siya. Lumalaki to, buhay na buhay to. Dati ito maliit lang to eh. Para lang to kasing laki ng ano, ng buti, langgam. Pero ngayon napakalaki niya na. Itong puti na yan. So buhay yan. Meron niyang hangganan. Ayan. Ito yung tinatawag na wishing stone. Ayan. Ayan, buhay siya. Yung tumutubo sa kanyang bato, eh, yan puti na yan. Yung tumutubo sa kanya ay parang kristal. Ayan. Ang kristal eh, kasi lumiliwanag man yan. Pag tinamaan ng, ar ng ano, ng ilaw, yan lang, yung portion na yan ang iilaw. So, dito naman po tayo sa aking mga mutya ng linta. So, ayan. So, kulang yung mutya ng linta ko. Yung isang mutya ko ng linta, eh, personal kong gamit yun. So, hindi ko po yung pinapakita. Lagi po yun nasa aking bulsa at nakalagay sa pulang tela. Yun po yung aking mutya ng linta. Yung mutya ng linta ko na yun, eh, sadyang subok na. Tulad itong mutya ng linta na to. Ayan.
Mga ganitong klaseng mutya ng linta ay madali lang po itong makuha sapagkat makuha lang po ito sa mga putik. Ayan. Sa mga putik po siya makukuha. Katulad nito, sa putik ko rin po ito nakuha ang mutya na to. So, yung isa kong mutya na linta na yung nakalagay sa tela, yun po yung lagi kong dinadala dahil alam ko po kasi sa sarili ko, eh, meron po siyang bisa. Dahil kapag hinahawakan ko po siya, eh, para siyang tumitibok-tibok sa aking mga kamay na nagpaparamdam siya. Kung minsan paggamit ko, eh, para akong balisa sa mga mutya na yun. Hindi makatulog. Parang nagpaparamdam ba? Ganyan. Yan po yung mga mutya ko. So, itong mga mutya na linta, eh, meron nga akong ikikwento sa inyo tungkol sa bisa at taglay ng mutya na linta. Kasi minsan, nung isang mga nakaraang gabi, eh, meron akong nakaengkwentro na aswang. Dahil yung kapitbahay namin buntis. So, balisa ako yun. Parang gusto kong lumabas ng bahay. Nang paglabas ko ng bahay, eh, may nakita ako sa ibabaw ng bubong ng kapitbahay namin. Nandun sa taas, nakita ko yung aswang. So, nakita rin ako ng aswang. Yung aswang na yun, tumalon sa harapan ko at nag-anyong aso. Akala ng aso, akala ng aswang eh masisindak niya ako at matatakot niya ako. Hindi niya alam eh meron akong tangan ng mutya, ng linta. So hinarap ko yung aswang. Tamang-tama eh buti na lang nandun yung aking itak. May dala akong itak ba. So hahampasin ko sana yung aswang na yun eh. Pero dahil nga sa matalino yung aswang, bigla itong nagtatakbo. Nagtatakbo yung aswang. Hinabol ko yung aswang. Dahil buo man ang loob ko, dahil malakas man ang tiwala ko sa sarili ko, dahil meron nga akong tangan ng aswang, eh ng, ng mutya, ginawa ko eh, hinabol ko yung aswang. Naghabulan kami, ang layo na narating namin ba. So nung malapit ko na maabutan yung aswang, hahampasin ko sana ng itak. Biglang humarap sa akin yung aso. Hahampasin ko sana ng itak yung aso, pero nagbago na naman ang anyo tong aso na to ba. Nagpalit na naman ang anyo. Naging pusa tong aso. So nasindak din ako. Siyempre, nagpalit na naman ang anyo yung aso eh. So ginawa ko, hindi ako natakot. Hahampasin ko na naman sana yung pusa, pero nagtatakbo na naman to. Ang bilis ng takbo niya ba? Kasi pusa nga.
Sige, habulan kami. Ang layo na narating namin. Hindi ko siya talaga nilubayan ba. Hinabol ko siya ng hinabol hanggang sa makarating kami sa bahay ng aswang. So, doon ko na malapit ma, ma, mahuli yung aswang. Doon ko na siya malapit mapatay. Pero sadyang napakatalino ng aswang na to dahil nga sa nagaan yung pusa ito. Mabilis itong nakapasok sa kanyang bahay. So, nung dahil nga sa maliit siya, kaya niya maglulusot sa mga maliliit na butas. Dumaan ako sa pinto, sinipa ko yung pinto. So, nabuksan siya. So, nakita ko yung pusa. Hindi pa rin siya nakapagpalit ng anyo. Hampasin ko na lang ng itak, hampasin ko na lang sa itak yung pusa. Eh, bigla na naman ito nagpalit ng anyo. Na, ano na ako sa pusa, bakit nagpalit na naman ng anyo? Naging daga naman siya. Grabe itong pusa ng aswang na to, napakatalino talaga ng pusa na, ang aswang na to. Nagpalit na naman ng anyo, naging daga na naman. Nung, nung nagtatakbo na naman yung daga, hinabol ko ito. Nung malapit yun na siyang abutan, pumasok sa loob ng C R yung pusa ba? Yung pusa, pumasok sa ano, yung pusa. Pero nagpalit ito na anyo, naging daga siya. Pumasok sa C R. Nung malapit ko na siyang maabutan, yung daga pumasok sa loob ng anidoro. Grabe itong daga na to. Ang dami niyang pagtataguan doon pa sa anidoro. Sabi ko, huli na to dahil pumasok na sa anidoro yung daga. Nung pagpasok niya sa anidoro, nilapitan ko, nang hahampasin ko ng itak eh. Wala akong nakitang daga. Wala akong nakitang aswang doon. Visit, ang nakita ko rito sa anidoro eh, tae. Tae pala yung nakita ko doon, walang aswang. Grabe itong aswang na to. Siguro yung aswang ba, nagpalit ng anyo, tae. Visit, kaya hindi ko napatay yung aswang. Sobrang talino talaga. So, wala. Hindi ko napatay yung aswang. Ikaw ba naman, ikaw kaya subukan mo na hambalusin mo yung tae. Hindi, siyempre mandiri ka. Kaya hindi ko napatay yung aswang. So, yun po yung maikikwento ko sa inyo na hindi ko napatay yung aswang dahil lagan yung tae. So,